Check. Medyo palyado na din, sumulat na pudpud ang kada talim. Medyo na busy na ako kakatanim, pero kung tatanungin, kahit papano nagbabaga pa din. Mga apoy ko na panunog kung may kakanain. Sige, isend mo yung beat, basta yung kakalabog. Kung ang lagay ay makaluma o napapanahon, bubusugin kita sa rimat kung mapapatanong. Ha, malabo maubusan ng ipapanahog. Hindi basta nakiuso, mas malalim yung punto. Nung hangarin sinapuso, mas nagutom matuto. Pulido wala mong malaman pag gumawa, delikado pag palaging aral sa salita. Kahit pakiramdam ko minsan di na kaya pa, pinipilit ko pa utak ko para gumana siya. Tinalikuran ko na to, kaso nga lang may iba kahit taguan ako ang hinahanap ng musika.